Ayan guys, good morning. Ito po yung latik. Ginagawa ko yung biko na guys. Latik po yan. Pagka ganyan na po siya na nabuo-buo na yung latik niya, kailangan ng haluin ng haluin para hindi masunog. Ayan, ang dami niyang langis guys, oh. Langis ng niyog. Ayan, halu-haluin lang yan guys. Ayan, ito na po. Nilagyan ko na yung pangalawang gata. Nilagyan ko na rin ng asukal at saka food color. Yan, papalaputin yan bago ilagay po yung malagkit. Ayan guys, yung biko na aking niluto. Hindi ko na naipakita guys yung malagkit paglagay ko doon kasi nabura. Nabura yung aking binidyo guys. Ayan. Yummy yummy ang aking biko. Yan po yung order po ng aking kaibigan. Ireregalo daw niya sa may birthday. Ayan, special biko. Mama Lea's special biko. Ayan, nakalagay. Yan po yung aking pangalan sa aking mga paninda na biko guys. Masarap po yan. Marami pong may gusto ang aking lutong biko. Yan, kahit ako guys, namimiss ko rin kumain.